Nasunog. Nasunog.
Oh no!
Good evening po mga idol, mga kapwa ka-D I Y. Bali natapos na natin ang ating ginagawang ten amperes. So two by two MOSFET na walang feedback mga idol. Tinesting natin kanina, kaso nga lang nasunog. Nasunog itong dalawang uh, halogen bulb. So testing natin ulit ngayon. Uh, hindi, hindi na natin to gamitin. So testing na natin mga idol. Ito ang paglaruan muna natin. Uh, testing natin. Uh, lagyan natin ng uh, digital para makita natin kung matipid ba siya sa baterya mga idol. So testing na natin mga idol. Uh, testing na natin itong ating ginagawa. So the moment of truth mga idol. Yan lang ang tunog niya. Spark natin mga idol. So ganyan siya kalakas mga idol. Kahit dito na sa dulo ng saging mga idol, kaya nang putulin mga idol.
Yan mga idol. At matipid sa karga ng baterya. Oh. So almost thirteen volts pa siya mga idol. twelve point nine. So kanina pa ako pa yan ginagamit ng baterya yan. Wala, hindi ko pa yun sina-charge. So maraming salamat sa inyo mga idol.